Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, uh, pag-uusapan natin at tatalakay natin ang uh, tungkol sa talambuhay ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So gagawin natin itong episode kasi hindi natin makaya na talakay natin lahat ang uh, kanyang talambuhay sa isang lectures lang. So napakahaba at kailangan ito ng panahon. So tayo ay tatalakay po sa uh, kitab na Al-Mukhtasar fi Sira An-Nabawiyah ni Sheikh Musa bin Rashid Al-Azimi. So ang unang papasukin natin ngayon ay An-Nasab An-Nabawi Al-Sharif, ang angkan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sino ba talaga yung magulang niya? Uh, saan ba siya nanggaling at saan nagtatapos at ang kanyang angkan. So siya po si Muhammad bin Abdullah, siya po ay si Muhammad na anak ni Abdullah bin Abdul Muttalib, na si Abdullah na anak ni Abdul Muttalib bin Hashim, na anak naman ni Hashim si Abdul Muttalib, bin Abdi Manaf, na si Hashim ay anak ni Abdi Manaf, bin Qusay, na si Qusay ay uh, si Abdi Manaf ay anak ni Qusay, bin Kilab, at si Qusay ay anak ni Kilab, bin Murrah, na si Kilab ay anak ni Murrah, bin Ka'b, na si Murrah ay anak ni Ka'b, bin Lu'ay, na si Lu'ay ay anak, na si Ka'b ay anak ni Lu'ay, bin Ghalib, na si Lu'ay ay galing naman sa kay Ghalib, bin Qahr o Qihr o Fihr, na si Ghalib ay mula kay Fihr, bin Malik, na si Fihr naman ay galing sa kay Malik, bin Nadr, na si Malik ay galing kay Nadr, bin Kinana, na si Nadr ay mula sa kay Kinana, bin Khuzaima, na si Kinana ay galing kay Khuzaima, bin Mudrika, na si Khuzaima ay galing kay Mudrika, bin Ilyas, na si Ilyas o si Mudrika ay galing kay Ilyas at si Ilyas ay galing kay Mudar, bin Nizar, na si Mudar ay galing kay Nizar, bin Ma'ad, na si Nizar ay galing kay Ma'ad, bin Adnan, na galing siya kay Adnan. So ito po mga kapatid, nagtatapos po yung angkan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Adnan. At sabi nga ni Imam Al-Bukhari uh, rahimahullah na ito po yung pinakamatwid na uh, pagkakasunod-sunod na angkan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Basahin natin ulit sa dire-diretso po na Arabic niya. Uh, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin uh, Nadr bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. So ganyan po yung pagkakasunod-sunod ng kanyang angkan po.
At yan po ang uh, napagsang, napag, uh, napagkasunduan ng mga scholar natin, katulad halimbawa nila Imam An-Nawawi rahimahullah, nabanggit nila ito, at ni Al-Hafidh Ibn Kathir at ni Ibn Qayyim at maliban pa sa kanila. At sabi nga ni Ibn Kathir rahimahullah, wa hadha an-nasabu alladhi suqnahu ila Adnani la miryata fihi wala niza' wa huwa thabitun bit-tawaturi wal ijma'. Sabi ni Ibn Kathir rahimahullah na ang angkan na ito na nabanggit natin na nagtatapos ang uh, angkan ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kay uh, Adnan ay uh, napakatibay po ng mga katibayan at wala pong halong kasinungalingan, at kung saan nagtatapos ito sa kay uh, Adnan. So ngayon ay papasok tayo sa kapanganakan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa pagpapadidi sa kanya. So ang propeta sallallahu alaihi wasallam, ipinanganak siya sa araw po ng Monday sa buwan po ng Rabiul Awwal sa taon ng uh, Fil, sa taon ng Fil o taon ng elepante. Sabi nga ni Imam Muslim rahimahullah na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, uh, tinanong siya, suila an sawmi al-ithnain. Tinanong ang propeta sallallahu alaihi wasallam kung uh, bakit siya nagfa-fasting sa araw ng Monday. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Sa araw kasi na yan, ako ay ipinanganak at sa araw na yan, ako ay naging ganap na propeta. So dito mga kapatid, sa araw po ng kapanganakan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay uh, uh, hindi po nagkasundo ang mga ulama kung anong saktong date, anong saktong month ay pinanganak ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero nagkasundo ang mga ulama na ipinanganak siya sa araw ng Monday, pero hindi sila nagkasundo kung anong buwan talaga siya uh, ipinanganak. Siya ba ipinanganak sa Rabiul Awwal talaga at nagkasundo ba ang mga ulama dyan? At ito po ba ay nangyari po sa ikalabing dalawa po ng uh, uh, Rabiul Awwal o, o, o kaya ay Rabiul Thani. So yan po ay mga bagay na hindi po napagkasunduan ng mga ulama at inshallah uh, susunod na tatalakay natin ang kaugnay po sa kanyang kapanganakan. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.